Sa eskwela, ang kasaysayan natin ay madalas nagsisimula sa isang araw noong March 16, 1521. Ang araw na iyon ay ang pagdating ng mga Espanyol sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. Sila ang itinuro na unang nagkonekta sa Pilipinas sa mundo. Pero paano kung sabihin kong matagal na tayong konektado na bago pa man dumating ang mga dayuhang barko, ang Pilipinas ay sentro na ng kalakalan? Ang ating mga ninuno, hindi lang sila mga mangingisda. They were master shipbuilders, master navigators, at fearless explorers. Sila ang mga totoong guardians of the waves. Sa episode na ito, huhukayin natin ang mga nawawalang ebidensya. Maglalabas tayo ng mga factual dates at references para patunayan na ang Pilipinas ay isang maritime superpower. Ito ang kwento ng mga barkong nawala sa alaala at ng mga gintong kasaysayang nakalimutan. It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Ang Pilipinas ay bansang binuo ng dagat. Ngunit sa mahabang panahon, nakalimutan natin kung sino tayo. Tayo ay naturingang archipelagic nation, ngunit ang ating kasaysayan ay matagal nang nakatingin sa lupa. Sa loob ng daang taon, tayo ay naging maritime giant, isang nakalimutang superpower. Mula sa mga sinaunang balangay hanggang sa mga barkong pandigma ng mga datu, pinatunayan ng ating mga ninuno na hindi hadlang ang dagat. Ito ang kanilang kaharian. Sa video na ito, babalikan natin ang mga ebidensyang nakabaon sa putik at karagatan. Ipapakita namin ang mga lihim na kwento ng ating mga seafaring ancestors at kung paano tayo naging sentro ng kalakalan sa Asya. Ang pinakasentro ng ating maritime identity ay ang balangay. Hindi lang ito isang bangka, ito ang ating unang bayan. Isipin mo, sa lugar ng Butuan, natuklasan ang mga sinaunang plank boats na nagmula pa sa ika-4 na siglo CE. Ang mga Butuan boats ay patunay sa husay ng ating mga ninuno. Ginamit nila ang lash log construction. Ang mga tabla ay pinagkabit gamit ang lubid at dowels. Walang pako o metal. Ito ay flexible, kaya't nakayanan nito ang matitinding alon ng Timog Silangang Asya. Ang balangay ang nagdala sa ating mga ninuno sa Austronesian migration. Ang ating wika, ang ating kultura, ang ating pagkain, lahat iyan ay naglakbay sa tubig. Sila ang ating mobile cities na nag-uugnay sa atin sa Malaysia, Indonesia at Polynesia. Ang balangay ang dahilan kung bakit hindi tayo isolated. Ang mga bangkang ito ang nagbukas sa atin sa mundo, daang taon bago pa man dumating ang anumang bandila ng kanluran.
Ang mga balangay ay para sa kalakalan at komunidad. Ngunit mayroon ding bersyon para sa digmaan, ang Karakoa. Ang Karakoa ay isang barkong pandigma, fast and fearsome. Ito ay mas mahaba, mas mabilis, at may outriggers para sa katatagan. Ang mga barkong ito ay pinamumunuan ng ating mga datu at ginagamit para sa mga yaw, ang tradisyonal na raiding at pagkuha ng yaman. Isipin mo ang mga ancient naval battles na naganap sa ating karagatan. Ang Karakoa ang nagbigay kapangyarihan sa mga datu, nagpapahintulot sa kanila na maging warlords at protector ng kanilang mga teritoryo. Ang pagiging sea warrior ay simbolo ng kapangyarihan. Sa madaling salita, may kakayahan tayong makipagkalakalan at makipagdigma sa karagatan. Ang Karakoa ay nagpapatunay na ang ating maritime history ay hindi lang tungkol sa pagiging biktima. Ito ay tungkol sa sovereignty at strength. Ang mga barkong ito ay nagdala ng yaman. Ang Pilipinas ay hindi isang isolated outpost. Tayo ang gateway na nag-uugnay sa Ming China, Vietnam, Siam at mga malalaking imperyo ng Indonesia. Ang Butuan sa Mindanao ay isang maritime kingdom na matagal nang naging sikat sa paggawa ng balangay. Ang mga archaeological finds doon, lalo na ang mga gold ornaments at mga foreign ceramics, ay patunay na may direkta at mayamang kalakalan sila sa labas. Sumunod ang Tondo at Maynila sa Luzon. Ang mga port na ito ay naging sentro ng global commerce bago pa man dumating ang mga Kastila. Ang mga lider tulad ni Raha Sulaiman ay may malalim na ugnayan sa Brunei at iba pang mga sultanate. At huwag nating kalimutan ang Laguna Copperplate Inscription o LCI noong 900 CE. Ang dokumentong ito na isinulat sa Kawi script ng Java ay nagpapatunay na ang batas at kalakalan natin ay nasa antas ng mga sibilisasyon ng Timog Silangang Asya. Kaya bakit natin nakalimutan ang lahat ng ito? Sa pagdating ng mga Kastila, ang ating maritime prowess ay sadyang winasak. Ang ating mga datu ay hindi na warlords ng dagat. Sila ay naging gobernadorcillo sa lupa. Ang mga Filipino ay pinilit na magtrabaho sa galleon trade, ngunit hindi na sila ang nagmamay-ari ng kalakalan. Ang pagbabawal sa mga ayaw at ang pagtutok sa lupa bilang source of wealth o hacienda system ang nagpabaling sa ating palayo sa dagat. Ang dating highway ay naging border. Ang superpower na ito ay pilit na pinalabas na sidekick.
Ngunit hindi natin kailanman ganap na nakalimutan. Ngayon, binabawi natin ang ating maritime legacy. Ang modernong Balangay Expeditions ay patunay na buhay pa sa espiritu ng ating mga ninuno. Ang mga paglalayag na ito ay hindi lang paggunita, ito ay reclamation ng ating pagkakakilanlan bilang mga anak ng dagat. Ang mga lihim ay nahukay na. Ang kwento ay naisalaysay na. Ngayon ang tanong, ano ang gagawin natin sa kaalamang ito? Oras na para muling yakapin ang dagat at muling itaguyod ang ating sarili bilang isang tunay na maritime nation. Ang mga alon ay nagbabalik. Anong masasabi mo sa video nito, Solid Archers? I-comment mo lamang sa ibaba ang iyong sagot.